Natin kainin yung brown. Kasi
di ba mayat at day brown ta kwa?
Madi. <laughs> Ewan ko lang, hindi ko pa nasubukan eh.
Agmuma ak sa nang tana ibus din ito kung
O sige, agmuma ka.
Maulaw ka kadi?
Hindi.
Ano, first timer na ni adi ka?
Oo, pag first time, Nakakahilo talaga.
maulaw. Ito yung buwa.
Oo.
Buwa.
So, ito yung all together, we call this one as nganga. Pero this one is bunga, buwa.
Buwa.
In Ilocano is buwa. So, Ako kasi binabalot ko.
di gawad na nga eh. Oh, binabalot niya. Sana kinakain. In-shoot na mo.
Dahil kulang, dagdagan natin ng ano, ng dahon.
Ilang dahon dapat?
Ibagay din siya. Tansyahin mo din kung gaano kaliit o kalaki yung buwa. And then, ayun.
oo, Nakadepende sa laki ng buwa.
Yes. And then, yung iba kasi ginagamit yung ganito.
Anong lasa?
The lasa is a little bit bitter. And
Haan nga kumagat ti dila? Kasta kasi?
Achi, haan nga kumagat ti dila.
Ay, wen, ta awan ti ngipen na.
Medyo, ano ba, yung parang banana na hindi hinog.
Ah, nasugpet.
Ah, ganun yun.
Oh, mapakla daw. Ito yung ano, yung pulbo. Ay, hindi.
Apog.
Tender Care.
<laughs>
Johnson's, Johnson's. Hindi, pero ano yan?
Bagay natin din kung gaano, kaano, karami yung nasa...
Ano yung ano, taste ng ano, yung powder, yung apog?
Actually, hindi yan matitaste.
Wala.
Kasi nga, nahalo na sa
Medyo lang mainit siya pag ano, dumampi sa dila.
Sa bibig o kaya sa dila, medyo mainit siya.
Kaya nakakasunog din ng dila yan pag marami.
And the next is, dahil konti lang nilagay natin, ito yung tabako.
Ay, oo, may tabako.
Oh, yung iba, kahit walang tabako, kasi actually, ito yung nakakahilo talaga sa mga hindi nasasanay.
Oo.
So nga, either adda ti tabako or wala, okay lang.
Okay lang.
And then, eto, optional na din ito.
Ano yan?
Dito Actually, daytoy sa Ifugao, awan daytoy.
Aswete.
Pero sa Benguet ko lang din natutunan, mga Igorot.
Ano yan?
Hindi ko alam kung, di ko ammo no ania ti made na atoy.
Aswitin sa dayta.
Parang aswete.
Wen nga, aswete.
kasi Nakakapula. Ngem kunada gamin nga, ano,
ay, pampakulay?
Pampakulay and at the same time, hindi yan nakakamantsa sa Ngipin.
ngipin. Oh.
Oh, di ba, yung mga iba nakikita natin, ket agmantsa nga Ngipin.
red, yes.
Daytoy ket ilesen na kano di mantsa ti ngipin.
Wow.
Kaya, may ganito ako.
Dapat ang anong gagamitin nyo is yung kikit.
<laughs> Ganon.
Ganun. Ganun dapat.
So, Require mahaba yung
kuko. Oo, kailangan yung mahaba yung kuko nito. Ito, ito. Ayan, ayan. Ay, oo, di ba?
Pangsukat.
Pang ganon.
Pangpala, pangpala. Ayan.
Pangtakal.
Tapos,
then, wala na. Kung may
Ilabas mo yung ano, lagayan.
Yung ano?
Ito yung mahiwagang lagayan.
Ngalngalem.
Ngalngalem, and then?
Ito pa.
Ngalngalem, ngalngalen. Samonto itupra. Oh, di ba? Oh, ito si Idol, saan galing?
From Ifugao.
Oh, ayan si Idol galing ng Ifugao.
Shout out sa mga taga-Ifugao.
Oh, shout out sa mga taga-Ifugao dyan.
Kahit wala tayo sa Ifugao, dala-dala pa rin natin yung pampalakas.
Oo. Andito siya sa Hong Kong, dinala niya yung ano, nganga niya dito sa Hong Kong. Oh, di ba?
Naghahanap tayo ng pudo, kaso wala yata yung pudo natin. Kaya
Anya pudo?
Hindi bunga.
Yung bunga ng ano, dahon.
Oh, di, gawad.
Bunga ng
Gawad. Oo. Sige.
Okay, All.
Thank you, Idol. Salamat. <laughs>